Magandang araw mga sangkay! Welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video ay hindi po ako mag-share sa inyo ng recipe ng tinapay, kundi i-share ko po sa inyo kung paano po ako mag-costing ng aking mga gawang tinapay. So bali ito na po, meron tayong isang kilong recipe. Gumamit tayo ng isang kilong recipe ng pandesal para sa example ng ating pag-costing ng ating mga gawang tinapay, dahil marami po ang nagre-request sa akin kung paano daw po ang mag-costing ng ating mga gawang tinapay, kung magkano ang puhunan, magkano ang kinikita sa isang kilo. So mga sangkay, bago tayo magsimula o bago natin ipapatuloy ang video ito ay please like at share naman ang video ito, at kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yung aking channel, pindutin mo na rin ang bell button para ikaw ay laging updated sa mga upload ko pang mga video. So yes, simulan na natin mga sangkay kung paano nga bang mag-costing. So ngayon mga sangkay, bale start na tayo sa ating pag-costing ng ating tinapay. So ganito lang po, gagamit tayo ng halimbawa ng pandesal na isang kilo. So ayan, dapat ang bawat ingredients na inyong ginagamit is alam nyo kung magkano yung presyo. Pangalawa, dapat yung ingredients na inyong linalagay sa inyong pandesal ay dapat alam nyo kung ilang grams. Yan, para alam nyo, makompute nyo kung magkano nga ba yung nagagamit nyo sa bawat ingredients na inyong linalagay. So ayan, for example yan, sa asukal is gumamit tayo ng two hundred grams. Magkano yung ating bili dyan sa two hundred grams? thirteen point two. Halimbawa sa asin, ayan, fifteen grams, meron tayong piso dahil mura lamang po yung asin, di ba? Powder milk, thirteen grams, two pesos. Sa oil, meron tayong forty grams, gumamit tayo ng, bumili tayo ng ten pesos. So ayan, bali, ayan po yung ating nagastos. Diyan. At ito naman po yung timbang ng ating mga ingredients. So ngayon dito sa part pa lang ito mga sangkay, itong sa ingredients pa lang, kapag meron na kayo niyan sa isang kilong timpla, hindi pa kayo gumagawa ng pandesal, alam nyo na kung ilang pirasong pandesal ang lalabas sa isang kilo. Ulit ko ha, hanggat meron na kayo nitong timpla na to, hindi pa kayo gumagawa ng pandesal at meron na kayong ingredients na yan, hindi pa kayo gumagawa ng pandesal, alam nyo na kung ilang piraso ang labas sa isang kilo. Ganito ang gagawin nyo, i-total nyo lamang po ang bawat ingredients. Ayan, ingredients lahat yan. Lahat ng ingredients na inyong ginamit, i-total nyo po. At dito, ito ang labas niyan pag tinotal nyo. Ayan po ang labas ng inyong ingredients. Yan po lahat ang timbang. So ngayon, paano mo nga ba malalaman kung ilang piraso ang labas ng inyong pandesal sa, sa isang kilo? Ilang grams nga ba ang inyong pandesal? Halimbawa, eighteen grams ang inyong pandesal. O. one thousand nine hundred ten grams.
Ito yung timbang ng inyong ingredients. one thousand nine hundred ten grams. I-divide nyo kung ilang gramo ang putol ng inyong pandesal. Halimbawa, eighteen grams per cut. O, itong kalalabasan niya. one hundred six pieces. So, magkano nga ba ang inyong pandesal? Ang benta nyo sa eighteen grams? two pesos. O, i-times nyo po ng times two. one hundred six times two. Ito po yung labas niya. Bale, sa isang kilo, bebenta kayo ng two hundred twelve. Inuulit ko, sa isang kilo, bebenta kayo ng two hundred twelve. Benta pa lang po yan ha. Hindi pa dyan nabawas ang inyong puhunan. Paano nyo nga ba malalaman kung magkano yung kita? So ito yung inyong puhunan. Ito yung presyo ng mga ingredients na inyong ginamit. I-total nyo lang po lahat yan. I-total nyo lang lahat yan. Mag, kung magkano ang bili nyo sa mga ingredients na yan. At ito po yung kalalabasan niyan. eighty point two. Bale yung ating puhunan sa ating ingredients is eighty point two pesos. So ito yung ating benta, di ba? two hundred twelve. Bawasan nyo ng puhunan, eighty, eighty pesos. So bale ang magiging kita nyo is one hundred thirty-two pesos sa isang kilo. Yan ang kita nyo. Ngayon, meron pa tayong hindi nabawas dyan. Gasol. For example, fifteen pesos, nakagamit tayo ng gasol. Ibabawas nyo pa dito ngayon sa kita. Bale, magiging one hundred seventeen pesos na lamang po yung ating kita sa isang kilo. So, ayun, maliwanag mga sangkay, nasundan nyo kung magkano ang inyong posibleng kita sa isang kilo. Ayan, one hundred seventeen pesos po. Wala pa tayo dyan labor mga sangkay kasi napaka-imposible, isang kilo lang kukuha pa kayo ng labor, di ba? Siyempre, kung mga pang isang kilo lang, kayang-kaya na natin yan. Yan, isang kilo, one hundred seventeen pesos. Ngayon, kung sakaling maramihan naman po yung gagawa na tayo ng isang sako. Marami na po yan expenses kapag isang sako. Dito na papasok ngayon yung ating isang halimbawa, ating isang computation. Ayan. So dito sa part na ito mga sangkay, ito yung kita natin, di ba, sa isang kilo. one hundred seventeen. Kita sa ating isang kilo. Ngayon, kung nakagawa naman kayo ng twenty-five kilos or isang sako sa isang araw, ayan. I-times nyo lamang po ng twenty-five yung inyong kita na one hundred seventeen. Ito yung, uh, ito po yung magiging total ng inyong kita sa isang sako. two thousand nine hundred twenty-five. So bali yan po yung ating kita sa isang sako, mga sangkay. Sakaling nakakagawa kayo ng isang araw. Ngayon, wala pang bawas yan sa labor. Ito, magbabawas tayo ngayon ng labor. Magkano nga ba yung labor natin ngayon sa paggawa ng pandesal? three fifty, four hundred, or five hundred? Ayan, for example is five hundred per day. Yan, ibawas natin dyan. Bali, meron tayong two thousand four hundred twenty-five na kita dahil binawasan natin ng labor. So meron pa tayong mga expenses araw-araw, di ba? Ito, for example, water bill. Sa isang buwan, meron tayong three thousand pesos na water bill. Magkano sa isang araw yon? one hundred. Ayan, binawasan natin ng one hundred. Bali, meron lang tayong two thousand three hundred twenty-five. Another expenses mga sangkay, ito, electric bill. Per day, for example din, meron din tayong three thousand kada buwan na electric bill. Sa isang araw is meron tayong one hundred pesos. So, bawas din natin. Bali, magkakaroon na lang tayo ng two thousand two hundred twenty-five na kita. So, ang daming bawas, di ba? Pero kailangan natin gawin yung mga sangkay kasi hindi natin malalaman kung magkano talaga yung buong kita natin hanggat hindi natin binabawas lahat ng expenses. So, kapag nabawas natin yung mga bill na yon, ito yung lalabas, two thousand two hundred twenty-five pesos. Ngayon, meron pa, syempre, mahalaga yung pagkain, di ba? Araw-araw kumakain tayo. Ayan, magbabawas ulit tayo ng five hundred. For example, five hundred. Isang araw ng ating pagkain. Bale, magiging one thousand seven hundred twenty-five ang linis na kita natin sa isang sako sa isang araw. So, tutusin mga sangkay itong mga yan, three thousand per month na water bill. Parang malaki na yata masyado yan. Tsaka itong electric bill. So, bale, halimbawa lamang to, di ba mga sangkay, at least kahit paano nagkaroon kayo ng idea kung paano mag-costing. So, sa makatuwid mga sangkay is, meron tayong kita na one thousand seven hundred twenty-five. At maliban pa pala dyan mga sangkay, may nakaligtaan tayo, upa. Magkano nga ba yung upa ngayon? Sabihin na lang natin nine thousand ang renta mo sa iyong pwesto. nine thousand sa isang buwan. Eh, meron tayo ngayong three hundred per day na ibabawas dito. Bali, magkakaroon na lamang to ng one thousand four hundred twenty-five na kita sa isang araw. So, ayun mga sangkay, napakadali lamang po mag-costing. Hindi lamang po dapat gum- marunong gumawa, maglinis. Kailangan masipag din tayo sa pagkukwenta ng ating mga ginagawang tinapay. At higit sa lahat mga sangkay, ito ang napakahalaga nito. Ito yung pinakahuli. So, dito sa huli mga sangkay, ayan, huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Sana makatulong sa inyo ang video nito mga sangkay. Thank you for watching. See you on my next video.
At ayun na nga po, bali na-share ko na po sa inyo kung paano ako mag-costing ng aking mga ginagawang tinapay. Sana po ay makatulong sa inyo yung video na ito. At sana po ay maging maayos po ang takbo ng inyong mga negosyo, lalong-lalo na po sa mga baguhan na susubok pa lamang po sa pag-bakery business, ano? At sana po ay paki-like at share na rin po ng video ito. Subscribe mo na rin yung aking channel. At pakisundan na rin po pala yung aking Facebook page. Paki-follow na rin po bilang suporta po sa aking page. So ilalagay ko na lamang po sa screen yung aking Facebook page mga sangkay. Please support po my page. Maraming salamat po. See you in my next video.